Tapos inalok po namin siya ng pagkain. Sabi ko, "Ma, kumain na kayo." Sabi niya, "Ano ulam niyo?" Sabi ko, "Isda." Tapos yung binigay niya yung gulay. <laughs>
Sabi niya sa akin, kunin mo yung paano dyan, yung pangbuko salad kasi wala ako dito sa bagong taon. Sabi niya, hindi ako makakauwi rito sa bagong taon. Sabi po niya sa akin. Tapos kinuha ko po yung pangbuko salad. Tapos tinanong ko po siya, bakit ma hindi ka makakauwi sa bagong taon? Sabi ko ganun. Sabi niya, oo nga, baka nga hindi ako makauwi ng bagong taon. Sabi po niya sa akin.
Bihira yung bird na lang.
Uy, tsinelas ko, Kuya Bitoy.
Ano naman to? Baka tumingin na ako.
Baba.
Ano to? Kahit konti na pati pamilya eh. Hindi naman nakahawak dito eh. Ako nga dyan pahirap na gumihi. Hindi ako raw dalang maihiyan. Uy, na!
Pinilit lang niya makauwi talaga. Kasi pagkatapos lang daw niya kumain, bumalik na. Tapos pag ano, napasok ng asawa niya, namamatay na raw.
Hindi na daw natin.
Pagdating nagkwentuhan, tapos
Ah, kinukuha mo dito yan. Kumain po ba? Dito nga yan.
Mama, mo kami iniwan. Bagong taon na bagong taon eh. Iniwan mo naman kami.
Ayos, Jesse, pwede mo umuwi eh.
Ano ginawa ko niya? Ha?
Ta.
Kahapon nandito lang yun eh. Pagdala namin, wala na.
Magbabagong taon eh. Wala ka dito.
Kaya siguro yan, nakapag-ano ba? Nangyari siguro. Nakatapos na ba? Oo.
Pwede yan, huwag lang makita yung pag nasa loob.
Yung mukha
Nasaan na si Tito?
Hmm.
Yung
Bawal na yan sa Facebook kasi kung sino umiiyak na po.
Ang sakit! Aray ko, sakit. Oh. Hindi niya na talaga nakayanan. Ako pa mismo bumibili ng gamot niya pagka kailangan na kailangan niya ng gamot. Nagpapakabasa ako sa ulan para makabili na ng gamot. Tapos ganyan, uuwi siya ng ganyan.
Ang bilis ng pangyayari, ano? Huh? Ang bilis ng pangyayari.
Opo.
Aray ko. Pag uwi niya dito, nagkwentuhan pa kayo.
Opo.
Kasi ang saya-saya pa niyang umalis doon eh.
Opo. Sabi niya kahapon, <coughs> kamusta naman po kayo dito? Kamusta naman kayo dito? Sabi ko na, okay lang po, ma. <laughs> Tapos, inalok po namin siya ng pagkain. Sabi ko, ma, kumain na kayo. Sabi niya, ano ulam niyo? Sabi ko, isda. Tapos yung binigyan niya cake yung gulay. <laughs> Opo, kumain daw po siya kasi po nag-pray tapos cake ng isda eh.
Kumain pa siya. Kayo yung magkapatid?
Opo.
Kayo yung anak? Ikaw yung anak mo yung ano, yung hawak-hawak niya?
Panganay po. Hindi po, anak niya po.
Nung first time namin siyang makilala?
Opo. Anak niya po. <laughs>
Sobrang bait ni Ate Marites.
Oo nga po.
Almost isang buwan mahigit pa lang yata siya sa amin eh. Pero napakabait niya sa amin. Talagang ginawa niya ang lahat.
Oo.
Ano yun? Tanong ko lang, alam niyo ba yung sakit niya?
Opo, nandiyan po yung mga reseta niya po. Kaso po yun iba po, yung huling check-up niya po, yun nandun pa po kami saan, nandun pa po sa Antipolo.
Nagpapa-check up naman.
Tapos po yung binibilan-bilan na lang po namin siya ng gamot.
Tapos hindi,
Yung iba lang po nabili po namin, yung iba po hindi. Kasi po, opo, kasi po nagtinda-tinda lang din po kasi kami ng gulay.
yung iba hindi. Lagi naman kasi niya, nung una kong nakilala siya, yung sinabi niya may sakit siya sa puso.
Opo, meron nga po.
Pero hindi niya nakwento na malala pala.
Opo. Sabi ko nga po sa kanya, wag na po siya magtrabaho. Eh, napupumilit pa po siya magtrabaho kasi daw po, baka daw po di raw po namin makayanan po bumili po ng gamot. Kasi po bihira lang din naman po kasi magtinda ng gulay. Pagka meron lang po puhunan.
Nalaman na ng ibang kapatid niyo.
Opo, kasama. Kasi po yung dalawa po namin kapatid nakakulong eh. Pinapaalam lang po ng tiyahin ko po doon sa Antipolo.
Ah, dalawa niyong kapatid.
Opo, nakakulong po yung dalawang lalaki po na kasunod po namin. Nagbigay po nga po siya ng pang ano po, yung ano po, pang buko salad.
Pangsalad.
Pambuko salad, binigyan niya kayo.
Opo.
Opo, tinawagan.
Tapos may sinabi po sa kanya.
Ano sabi ng mama mo? Dito ka, ate.
Tinawagan niya po ako dun sa cellphone po kahapon.
Oh.
Tapos sabi ko sa kanya, kumakain po kami. Sabi ko po sa kanya, sige ma, pupunta na lang ako dyan.
Ah, pinapunta ka niya rito.
Opo. Sabi niya po sa akin, kahit pumunta ka dito, bilisan mo. Sabi niya ganun.
Oh.
Tapos pumunta po ako dito. Tapos nung pumunta po ako dyan, sabi niya sa akin, ano? <laughs> Sabi niya,
Nagbabili pa nga po siya ng ano eh.
Sabi niya sa akin, kunin mo yung paano dyan, yung pangbuko salad kasi wala ako dito sa bagong taon. Sabi niya, hindi ako makakauwi rito sa bagong taon. Sabi po niya sa akin.
Mm.
Tapos kinuha ko po yung pangbuko salad. Tapos tinanong ko po siya, bakit ma, hindi ka makakauwi sa bagong taon? Sabi ko ganun. Sabi niya, oo nga, baka nga hindi ako makauwi ng bagong taon. Sabi po niya sa akin.
Ayun na. Ayun po yun.
Ayun na po yung huli niya sinabi sa akin, hindi raw po siya makakauwi ng bagong taon.
Nagpabalik pa nga po siya ng pansit. Isang kilong kantan sa kakalaking ano, bihon. Kahapon.
Mm. Kasi simueldo siya kahapon eh.
Namalayan na lang po kasi po nagkukuha po kami ng sinampay.
Mm.
Tapos si Kiko po naliligo. Tapos panay tingin ko po kay mama, parang tingin ko po parang di na po talaga siya nagalaw kasi po nakabaluktot po kayo siya, tapos nakakumot. Tapos pumasok po si Kiko, tapos na po siya maligo. Sabi niya, diyan yung mama, mama, kasi kinakagat ko po yung paa niya po rito. Hindi, wala na po talaga siya ano. Tapos nalaglag po yung pustiso niya.
Mm.
Yun po yung nangyari. Tapos kung saan-saan pa po ako pumunta po kahapon para po makakuha pa ng ambulansya, wala po talaga.
Ah, ikaw yung kausap ko sa phone kanina.
Opo.
Pero kung may ambulansya agad, siguro nabuhay pa, no?
Opo, kasi po malayo po kasi dito yung ano po dito labasan.
2 oras pa bago ano, naisakay sa ambulance.
Opo. Dito po yung kapitbahay lang po namin yung ano, owner lang po yung sinakay po sa kanya.
Mm. Lahat talaga nagulat kahit kami hindi kami makapaniwala kahapon. Tumatawag kami sa inyo nung alas 6 hanggang onward di kami makakontak.
Nag-aasikaso po kami dun sa ano.
Mm.
Tapos po inilok na po siya nung kapitbahay po namin. Hindi na po talaga siya. Tapos yung dinala po sa pinagtipunan po, ano na po, sabi ko, kuya, sabi ko, Dok, pwede po ba paki-try niyo po ulit yung pagkaano po kay mama, baka sakali po mabuhay pa. Gagawan po talaga namin po ng paraan para po mabuhay po talaga, talagang wala na. Tapos kumunog daw po yung buto niya po sa likod ata, yung sabi po ng doktor.
Mm.
Kasi sa kapag ano daw po.
Mm. Tumunog na.
Opo. Tapos yung dito po niya, yung kaliwa po, mataas dito na po mababa.
Mm.
Para lumaki na po talaga yung puso niya. Yun, ano, tapos galing pa po kami doon sa inyo po, doon po sa ano, doon po sa inyo po, yung kinatrabahuan po niya.
Pumasyal din kayo doon?
Oo, kasi po pinapunta po kami.
Oo, kasi nagsabi kami sa kanya. Kasi ba, sabi ko baka nalulungkot naman. Sabi ko, pwede mong papasyalin ang mga anak mo kung gusto mo papuntahin. Kasi parang bahay mo na rin yan, kako. Kasi hindi namin siya itinuring na iba. Pamilya talaga ang turing namin sa kanya.
Marami pa nga kaming usapan ng mga gagawin. Hindi lang talaga namin alam na ano. Kahit sino na, walang nakakaalam sa buhay talaga.
Malakas pa po siya kahapon. Malakas pa po.
Lakas pa po yun.
Kahit sa umaga, ang saya-saya pa niya. Nagbibiruan pa nga kami eh. Sabi ko, sige, uwi ka muna. Gusto niya gabi sana. Sabi ko, hindi. Uwi ka na ngayon kasi andito, kumpleto kami rito. Kaya para mabanding mo rin ng pamilya mo, kako. Kasi alam ko naman na Christmas party, andun siya sa amin. Kaya sabi ko, uwi ka rin para...
Biniro ko pa nga po, daddy. Sabi ko pa nga po. Sabi niya po sa akin, sabi ko, ma, kailan balik mo? Sabi niya, hindi mo na ako papasok. Sabi ko, bakit po, ma? Sabi ko pong ganun. Sabi niya, pahinga muna ako. Sabi niya pong ganun. Biniro ko pa nga po, ma, ako na lang muna po bumalik. Hindi pwede. Yung ganun, dahil hindi yung basta-basta, hindi ka basta-basta makakauwi. Yun po sabi niya po sa akin. Ganun po ba, ma? Sabi ko pong ganun. Tapos, umuwi na po siya. Pumasok na po doon sa loob. Tapos yun, pagkaano po wala na, hindi na po namin namalayan na gano'n na po mangyayari po sa kanya.
Pag-pray lang natin mga kapatid, no? Ganun talaga siguro, may mas magandang plano si God. Wala naman may gusto ito. Pero kailanman hindi natin pwedeng questionin ang siyang lumikha, no? Alam naman ni Ate Marites kung gaano natin siya kamahal.
Nagbigay po nga po sa amin yun ng 500 rin, pumunta po kami dun.
Binigyan niya kayo.
Sabi niya, sa ano lang, sabi niya sa akin, Cindy, sabi sa akin ni Mama, ikaw diyan, bigay ko muna po sa'yo. Susunod na lang muna kay Cindy.
Talagang lahat ng kinikita niya sa inyo binibigay.
Yun iba po. Tapos binibili niya po ng ano niya po rito. Minsan nga po, hindi ko na nga po kinatanggap eh. Kasi nga po, pinabibili niya. Sabi ko, ma, hindi ko na po tanggapin niya kasi pambili niya na lang po ng gamot niya. Minsan po, ako na po nabili po ng gamot. Kaya po, minsan doon na po ako nalabas po sa manggahan. Doon na po ako nabili po ng gamot. May pila po ako doon. Yung iba po nabili po. Kasi po, yung dalawa po hindi po nabili.
Ano
Eh di naman po siya makabalik po sa ano, sa Antipolo po para po magpaano ba yun?
Magpa, ano, check up.
Laboratory.
Magpa, dito na siya pinalaboratory.
Yun po, hindi na po siya nakabalik po doon para po resetahan po siya ulit ng doktor.
Pero kung sinasabi niya lang sana yung nararamdaman niya or what, pati siya napacheck up namin.
Opo. Opo.
Hindi niya sinasabi, sinasarili lang niya.
Sabi ko, "Ma, nakakabili ka ba ng gamot mo, Ma?" Sabi ko po gano'n, sabi niya, "Oo, nakakabili ako kasi binibigyan naman ako ni Daddy Frankie ng pambili." Ayun lang po sabi niya.
Lagi ko siyang binibigyan kasi ang pasweldo ko sa kanya araw-araw. Hindi ko lang siya maabutan pag hindi ako nakapunta. The following day, pag nandyan ako, bigay ako agad sa kanya. Tsaka sunod-sunod yung bigay ko sa kanya itong Christmas.
Opo. Ayun lang po, tapos sumiyar lang po siya kahapon. Ewan ko, naka-CR po siya kahapon. Tapos pagdaan niya po, wala na po, hindi na po namin siya namalayan.
Doon na lang sa kwarto. So, ibig sabihin, humiga siya, nung nakita nyo siya, critical na siya agad.
Humiga po siya. Opo, sinabi, ano po sabi niya po kito? Nanginginig siya,
Nakapagsalita pa nung nakita nyo, sir?
Oo, nagtapos ako luto ng nagprito ako, sa kanya kumain pa.
Oh.
nanginig daw po eh.
Hindi sinabi nga masama ang pakiramdam niya.
Nanginig po siya ng say.
Nanginig lang eh.
Tapos, pero pinainom ko po yun ng ano, tubig po kahapon. Pinili ko pong ipalunok ko po sa kanya yung tubig. Nalulunok naman po niya kaso nadudura rin po. Naluluwa.
Lumalabas.
Oo, lumalabas po. Tapos po, inaano po namin, niilok-ilok na po namin. Wala na po talaga eh. Talagang ano na po talaga po siya kahapon eh. Naninilaw na.
Hindi kayo nakatawag agad ng ano, mga ibang sasakyan?
Wala po. Kundi di ko lang po, yung kapitbahay lang po namin eh. Si Daddy Winnie lang po yung naano po namin.
Kasi kung 2 hours, talagang hirap na.
Nahirapan sa ano.
Parang ganun. Tapos eh, inakid pa po namin doon. Ilang oras ba yun? Anong oras ba yun, Kiko? 2 oras po ata. Halos na 2 oras. Wala. Di na po talaga niya nakayanan.
Kas?
Nasa Samar po yung iba eh.
Hindi po.
Ayun sa Maynila.
Nakakulong po kasi yun.
So hindi makakalabas yun.
Oo. Pinaalam na lang po namin, sabi ko po, Kika, paalam niyo na lang po siya sa kapatid po namin. Sabi ko po gano'n. Tagal pa nga po namin dun po sa ano eh, sa pinagtipunan kasi nga po. Umuwi pa po kami po rito para po magdala po ng kumot kasi nga po kinumukan nga po namin sa mama doon po sa gamot po sa kanya. Tapos may pagkain. Minsan po sumasama po siya, minsan hindi ko na po pinapasama.
Okay lang.
Okay na?
Tunog naman ang sasakyan mo rito. Buksan niyo na lang boses niya.
Ha?
Buksan niyo na lang boses.
So mga kababayan, no, ito po yung unang araw na pagdalaw ng Team Daddy Frankie dito kay Ate Marites. At nakausap natin tong mga anak.
Nandiyan pa nga po yung gamot niya.
Maging sila po ay hindi makapaniwala dahil ayon sa kanila, dumating ang nanay nila dito na ang saya-saya pa.
Opo.
No? Bigay pa daw siya ng ano, pambili ng buko salad.
Opo. Kahapon.
Buko salad talaga yung ano, yung wish list niya sa Christmas party namin.
Opo. Nagpabili pa nga po ng pansit po kahapon eh. Binilang ko na nga po ng pansit po kahapon.
Okay. Kung kailan mag-New Year, no?
Oo nga po eh.
Talagang ganun, ang buhay talaga hindi natin alam, no? Basta laban lang mga kapatid, no? <clears throat> Pag-pray lang natin, kaya natin to, no? Huwag lang ano, mawalan ng pag-asa. Alam ko yung nararamdaman ninyo, kahit sino, talagang masakit. Maging kami man kahit sa ikli ng panahon, pagsasama namin talagang hindi kami makapaniwala kahapon. Kaya ang daming nagtatanong sa mga followers natin kung ano talaga nangyari. Hindi ako nagbibigay ng info hanggat hindi ko kayo nakausap.
Opo.
Kasi maging ako, hindi talaga ako makapaniwala. Pero gaya ng aking sinabi, si God lang nakakaalam ng lahat. Sa laban lang tayo, no?
Opo.
So, gagawa rin si Daddy Frankie ng paraan. Alam ko naman na mahirap ang buhay dito. Alam ko walang-wala. So, mag-iisip ng paraan si Daddy Frankie kung paano kami at paano ako makatulong sa inyo. So, may bibigay ako. Mag-iwan ako dito pang gastos ninyo. May 10,000. Kanino ko ibigay? Sino pa nga na iyan? Para may panggastos kayo rito.
Thank you po, Daddy Frankie po. May panggastos na po kay Mama.
Kung ano mga pangangailangan. Pero gaya ng aking sinabi, ayun, baka magla-live din ako.
Opo.
Hingi ako ng tulong.
Marami na po mabibili po rito sa ano po.
Maraming nagmamahal kay Ate Marites. Alam ko marami tayong mga kababayan. Basta tulong-tulong tayo, no?
Marami pong salamat po.
Huwag kang magpasalamat, okay na yan. Yan ay talagang para masaya rin yung mama ninyo. Alam din ng mama ninyo kung gaano namin siya itinuring.
Di po namin akalain ganyan po mangyayari po kay mama eh.
Mm.
Biglaan po kasi nangyari kahapon. <laughs>
Sige. Huwag kayong mag-alala. Babalik kami dito. No? Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, hindi ko na muna masyadong habaan yung pakikiusap or pag-uusap sa kanila. Bigyan ko muna sila ng chance. Alam kong hanggang ngayon, hanggang sa oras na ito, ay nahihirapan pa sila. Kaya pansamantala hanggang dito lang muna yung update ko sa inyo. Yan, salamat po.
Yan, maraming maraming salamat po ulit, Daddy Frankie. At sana po magtagal po ang samahan nating lahat. Thank you po at advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Thank you.